Una kanang nga bata-bata ako. Man, makaana ko sa Ginoo, "Lord, oy, ngano kani man sa na talent mo gihatag sa akoa? Wa kay gain na kwarta, art art, drawing drawing, unsa man ni?" Nya pagka man, ano, pero karon kadugayan naman ako, ano si God man akong gibasol oy na. Ako man ning choice. Akong choice na ako daghan man sir kong kahibaw-an, pero ang akong gipili gyud na himuong profession art nya teaching art. Pero karon na mga panahonan maka-realize bitaw ka sa ngano gihatag ni sa imuha sa Ginoo kay mo ni nakapahappy nimo. So dili ra man gud material gain ang makuha nimo, but naghatag siya og meaning sa akong kinabuhi. Unya kanina verse bitaw, sis, ko gala timing kay ni na verse sa akong bagong gi-share na reel bitaw na all you will kanang what you will do, whatever you do, do it with love. Na kanang karon kay nasakit akong anak, no. Ya daghan kay ko pending na mga trabaho, as in super daghan. So karon ni paghuman pagkaayo na niya, so nagkapas-apas akong trabaho na ako yung mga daghan kay ko ihatag na na late na jud ko sa akong mga submission tungod kay one week jud ko wala magtrabaho ato, focus jud ko ni Gabriel. So kanang mo to akong i-share na mo man imong gibuhat, do it with love, be happy about it. And yeah, actually kanang nagpasalamat ko sa akong project leader gani na gihatagan ko gani na opportunity na maka-drawing ko kay first time in ako in all the years na mag-drawing ko daghan kaayo, as in more than 60 ka pieces of work niya. Kanang grabe pag ka demanding ang amo ang nagpa-drawing na mo niya mga batyaw. Kanang grabe kay sila ka magputi sa akong trabaho na wrong ni, di ni mao niya nagbuhat na nako, balik na sad sa uno. So during the reporting po tanong ko ngano dugay man ka. So ako i-reason out, "Ma'am, kanang aside baya sa akong pag-drawing, nag-teach pa ko. Kaya daghan pod ang demand sa teaching." But kanang bisan pa ingani ka grabe nga gamay pa jud ang kita nako ani ha. Actually nahuman na nabayran ako. <laughs> Nagsige pa gihapon ko. Pero kanang happy kay ko sa akong gibuhat. Kanang happy siya na ganahan kay ko sa akong anya mo po ni akong time sa pag-drawing drawing, pag painting painting, time po ni siya for me to reflect. Well, dili para sa kanang magtuon ka kay di man ka ka-reflect kay nagbasa man ka. Pero while drawing, daghan kay ko daghan pasud sa akong utok bitaw na Makasuwat ka og mga reflection kana akong mga reels atoy are my reflections sa unsay akong na unsay na gain ako ng mga thoughts, mga wisdom during my time na nag-drawing ko.
Maka-meditate.
So kana lang, while we are alive, Kung unsay imong gitrabaho, find ways or find meaning sa imong gitrabaho and you'll be happy. Kanang happiness sa jud na bisag gamay ra na siya nabutang kalipay sa imong trabaho, maka-gain ka og more than just money or more than material things. Kanang peaceful mind, happy mind is happy life. So, kana, thank you ko sa Ginoo for that.